Good morning mga Beshi Cakes and welcome sa ating Beshi Cakes online raffle. Pero tandaan nyo, no pay, no win!
Mars, baka gusto mo sumali sa online raffle ko. Mars, legit ba yan? Oo naman, Mars. Attorney, yung pagsali ba sa online raffle, legal ba?
Hindi po yan legal. Dahil sa may bayad ang ticket at ito ay para manalo ng premyo, ito ay isang uri ng sugal o gambling. Sa ilalim ng Section one ng P D sixteen oh two, mahigpit na ipinagbabawal ang lahat ng uri ng pagsusugal na walang pahintulot ng PAGCOR or Philippine Amusement and Gaming Corporation. Ang mga mahuhuling lalabag dito ay maaaring mapatawan ng multa na hanggang six thousand at pagkabilanggo ng six months to six years ayon sa hatol ng hukuman. Kung ito ay walang bayad ang ticket at para lamang sa sales o promotion ng isang produkto, kailangan pa rin kumuha ng permit galing sa D T I o Department of Trade and Industry para ito ay maging legal. Kung ito naman ay fundraising project ng isang non-governmental organization, kailangan pa rin kumuha ng permit galing sa D S W D o Department of Social Welfare and Development para ito maging legal.
Attorney, may raffle ticket na binebenta ang kapitbahay namin para sa simbahan nila. Ang malilikom daw kasi na halaga, pantulong sa mga nangangailangan. Legal ba 'to?
Legal po ito kung may permit galing sa D S W D. Kahit na simbahan o non-governmental organization ang nag-sponsor, kailangan pa din kumuha ng permit sa D S W D upang matiyak na hindi ito ginagamit sa scam o gawa-gawa lamang.
Attorney, nagpapa-ending ng basketball yung kapitbahay namin. Pinopost niya to online para manghikayat o pumupunta siya sa bahay. Legal ba to?
Hindi po ito legal. Ito pong ending ay isang uri din ng sugal o gambling na kailangan ay may permit galing sa PAGCOR. Ang anumang may bayad para makasali ang publiko at manalo ng premyo ay isang uri ng game of chance o sugal. Sa ilalim po ng P D sixteen oh two, ito ay pinagbabawal kung walang kaukulang permit galing sa PAGCOR.
Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.